Sa ka kanang si George Santisas, usara na ka driver sa motor stand up. Di kuha na ni Bae. Dili man ninyo pala sir, pala. Di ba? Pwede kayo lumabas pero ang pala namin is i-surrender niya. Ay dili pwede. Ano? Diplomat kami. Okay, tapos na ang balaod sa under civil government. Parang ang pare o nagbibli siya ng mga tao. Dalawang bisi siya na naginip na aalis siya ng simbahan. Dahil may utos sa kanya ang taas taasa na sasali daw sa federal. Bak Sa mga pagsalig, mag-18,000 na monthly. Mudagan o 50,000. Mag-guardiamis kung pa. ka sa federal tribal kung mabibigyan natin ng sapat na talino yung mga kababayan natin, hindi po sila kikilos o gagalaw ng labas sa batas o laban sa batas. Maging maingat ba, especially yung pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. Ititik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao. Okay, may uh, bago na naman na uh, natuklasan nating kulto na pinangungunahan ni Commander Tigre daw. No? At sila ay nag-claim na sila ay legitimate kumpara nitong kay Dato Adlaw. At daming mga anting-anting na makita natin, no? So, yun talaga ang occultism at para sa kanila ay sumasamba sinasamba nila ang Diyos ngunit ang katotohanan unang Korinto 10.20 ang mga kolto ay sumasamba sa demonyo at hindi sa Diyos. Tatalakayin natin ito mga kapatid, sa niyo kasi ang halingan, pag palaging inulit-ulit ay magmukha talaga ng para sa ating mga patid na kulang ang kalaman. Ang pagkadaya ay maranasan sa iba't ibang paraan. Pero napakasakit pag madaya tayo sa pananampalataya. Dahil nangalib pati ang ating kaluluwa. Viva Christuri! Rodillo et Ecclesia! Kumusta? Welcome po sa ating mga suking taga-subaybay na nagsubaybay sa ating live streaming. Okay, bukas ituloy natin ang pagtalakay kaugnay sa impeachment complaint na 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 ngayon sa uh, Senado, no? Uh, bagong uh, development. So sa lahat ng mga soking taga-subaybay, welcome po. Uh, lalo na sa mga taga-subaybay natin diyan sa Sorigao, naniyayahan natin ang ating mga soaking taga-subaybay, huwag kalimutan pindutin ang like sa ating live at huwag din kalimutan kung bago ka lang mag-subscribe at pindutin ang bell button para updated kayo sa ating talakayan mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat at mga suking taga Subaybay? So, Welcome po sa ating live streaming. No? Sa pananampalataya at katuweran Facebook page. Oh at lalo na sa ating mga sumasam sumusubaybay sa YouTube channel sa iba't ibang bahagi uh, sa ating bansa at sa labas ng ating abansa. bansa. So di na natin pa tatagalin pa mga kapatid. So alam niyo naman no na ang grupo ni Uh, dato Adlaw ay nag-viral matapos isinarado yung iba't ibang mga establishment Pero naharang sila sa checkpoint. At matapos sila naharang doon, di na sila nakagawa pa ayon kay Police Colonel Warren Dablo, ang PNP Provincial Director ng Uh, pagsarado sa iba pang mga istablisimento. Dahil, uh, humingi ng tulong ang mismong barangay kapitan, nagsagawa kasi sila ng checkpoint, itong grupo ni Dato Adlao, no? Nagsagawa sila ng checkpoint. Kaya, pumunta doon, pati mayor, provincial director, ang happy no? At, uh, ayaw makipag-usap. Anong dahilan bakit daw sinasarado yung mga establishmento? Eto, kaya nga sa paliwanag ng PNP chief ng Surigao, sabi niya sa kanilang pag-uusap daw parang wala sa sariling katinuan si Dato Adlao dahil imagine, hindi lang ang buong bansa at buong Surigao kundi buong mundo pa ang inaangkin nitong ancestral land. So, ang dahilan daw kung bakit isinarado ayon sa interview ng local media kay Dato Adlaw, Sibuano ito, pero isasali natin ng Tagalog. Huwag na mo ang pagpatla kanila tungod kay wala man sila, di comply sa legality and management sa Federal Tribal Government of the Philippines hmm. na inform sila tuloy ka BCs kay niama sila sa ancestral land so dapat... uh, so uh, ang dahilan kung bakit uh, sinasarado nila binopanlock nila na inform na daw tatlong BCs yung mga establishmento na sinerado tatlong BCs na nainform na kailangan mag comply sila ang problema lang sila lang ang nakaalam nito, ang grupo nila ni Adlaw ang nakaalam na sa kanilang sariling batas, no? Tuloy natin. Mukumplay sila sa rightful owner. Ni kumplay pa sila sa rightful owner, wala untay problema dili sila so, may... So sila ang rightful owner. Nauna nang sinabi ng hippie na si Police Colonel Mariano Lokban na nakausap talaga di na lang siya nakipagdebate dahil uh, may na siya parang wala na talaga sa katinoan itong si Dato Adlaw imagine uh, dilang buong Surigao inangkin buong bansa at buong mundo pa ng mapatlakan. Sa Federal Tribal Government of the Philippines nga nagadala sa balaod sa RA 8371 IFRA of 1975 o yun ang kaniyang uh, palaging iginiit yung IFRA law pero ayon sa mga legitimate na mga datos no sa iba't ibang uh, yung nauna nang ipinakita natin sabi nila hindi daw uh, recognize si ang grupo nitong sila si Dato Uh, adlaw sa NCIP kas kumarelo since time in memorial dili niya mong balaod balaod ni sa dios namo ni so di daw o mano yan kanilang batas kundi batas yan sa dios natag sa dios nato nga balaod since time in memorial nga mao'y nag-secure sa tungkalawasan material ang spiritual mao ni ang balaod sa wala pa ang civil government so yon ang kanilang pagsarado sabi niya, yun daw ang uh, batas noong wala pa ang civil government sa ating bansa. Noong di pa ito pinangalanan na Pilipinas. So, nag-exist na daw ang batas nila. Na gisugdan sa atong mga katigulangan mm -hmm. nga nagapuyo. Sila... Yun ang batas daw na sinimulan ng kanilang mga ninono. Hindi sa atong nasud wala silay kamatayan. Na... Oh, yung mga ninuno daw nila na nagsimula nito, walang kamatayan. Pero ang tanong, kung wala yung kamatayan, asan sila? Patay na o buhay pa? Dahil ang mga ninuno nila na nagsimula daw sa naturang batas ay walang kamatayan. E kung walang kamatayan, hanggang ngayon buhay pa 'yon. 'Di ba? Uh, ang atong nasod is balaang nasod. O, yung bansa natin ay banal na bansa. Orang Timol. O, so, ang napakinggan ninyo, ang pahayag ni uh, Dato, nagpakilalang Dato Adlaw, na ang bansa natin noon ay tinatawag daw, bago ito tinatawag na Philippines, tinatawag daw itong Orang Timol. Giling pa Pilipinas ang pangalan niya. O, di pa Pilipinas ang pangalan, orang timol. Ni orang timol. Sa ah, atong ng orang timol puloy-anan. Mm, 'yon kung ah, para sa di makaunawa nang ah, Cebuano kung atin umanong o unawain ang orang timol, ano daw yan? sa mga pinili sa Dios. Ah, 'yon ang tirahan sa mga pinipili ng Diyos. Oh, yun ang tirahan ng mga pinili ng Diyos. Puluya na sa mga hari, reyna, prinsipi. Oh, So, tirahan ng mga reyna, ah, prinsipi at ha mga hari. sa wala silang kamatayon. At wala silang kamatayan. Eh, kung wala silang kamatayan, hanggang ngayon, buhay pa. So, nakabaton lamang kitang Pilipino o kamatayon. Ah, so, ah, uh, meron na umanong kamatayan, dumating yung kamatayan. Tungod na sa pagsakop sa mga bansang mananakop. No, ah, yung pag... nitong mga mananakop, yung mga bansang dayuhan. Mahira na nga itong dugo. Kaya since time in memorial... Ang... Oh, so, kaya uh, may halo na umano ang mga dugo. Dahil mula noon... Itong dugo puti. Oo, oh, ang dugo natin umano noon puti. Puti ang dugo natin noon. Ayon kay Dato Adlaw. Ano yon? Langka? Okay, tuloy natin. Dili pula. oh, hindi pula. Hindi pula ang dugo noon, kundi puti. O, no? oh, puti ang atong dugo, dugong maharlika dugo. O, oh, yan ang dugong maharlika daw. Puti, hindi pula. Sa Diyos, muda pa sa lupa, mahimong bulawan. Ah, yon pala ang dugo. Grabe, no? Dugo ng maharlika pag ito'y uh, tutulo sa lupa, ang dugong puti ay magiging ginto. Oh. So naniniwala naman ito na pakilalang datong adlaw sa kaniyang sariling binanggit. Okay, tuloy natin. Karo, nahaluan na kita sa mga intruders. O nang nahimong pula ang atong dugo. Ang dugo sa mga intruders, dugo sa mananap. Ah, yon Ang mga dugo daw o ng mga dayuhan, dugo ng hayop. Ah, dugo ng hayop. Pero sa simula, ayon sa kanya, dugo o mano, kulay puti. Oh, tingnan nyo dugo ninyo. Baka kadugo kayo nitong grupong ito. Basta kulay puti daw. Ang dugo sa mananap, dugo sa tao, karon pariho. Oh, so, yon dahil sa pagpasok sa mga dayuhan no sa pagpasok daw sa mga dayuhan uh, kaya nagiging kulay pula na ang dugo natin no, sabi ni Adato Adlaw dahil nagiging katulad na daw sa dugo ng mga hayop oh so may dugong hayop na Tungod kay na na ang atong dugo sa dugo sa mananap oh ayan so may halo na talaga umano na dugo ng mga uh, hayop. Sandali muna. May nabasa ako. Raquel Silos. Uh, good ebro Bro Wendell. Uh, nasiraan ng bait ang mga yan. Bakit hindi kinasuhan? Bakit maraming kulto sa Mindanao? O na, may kaso na sila. Patong-patong na yung kaso nila. no uh, Mahigit sa sa sampo ang kaso nila. Uh, ito, pakita natin na Ito, kaso nila, oh, mahigit sa sampo. Uh, ito, malicious mischief, alarm and scandal, grave coercion, usurpation of authority, violation of COMELEC, resolution number 11607, physical injury, Serious illegal detention, grave threats, cyber uh, libel, multiple violation of cyber cr crime law, and other related crimes. Bakit yung ano ano may yung other related uh, crimes? Dahil uh, pinag-aralan ayon kay Police Colonel uh, Mariano uh, Lukban ang PNP Chief ng Surigao, pinag-aralan yung mga elemento sa human trafficking at yung mga elemento walang piyansa yon sa uh, ano pa yung uh, kasong yon human trafficking no oh at illegal may, may sandali ha oh, basta hinihintay lang hinihintay lang umano ang warrant of arrest uh, illegal recruitment no? illegal recruitment so kaugnay diyan meron na mga grupo ni mga miyembro nilang sumoko bakit uh, sumoko ang mga miyembro dahil na budol umano sa naturang grupo ayon sa CSWD oh sa Ato City si PNP astodi uh, uh, whereabouts ini nila or kung ini sila gikan, no? And then we we found out na may tagamon kayo at yung first na batch na amo na sorry nine of them are from on and then uh, afterwards we receive a call from CIDG si na Joyce said bata nag surrender sa ilan na seven from Surigao del. Ah, oh, yon ang assessment ng uh, CSWD din. merong ding mga nag surrender. Eto may nagpa interview din sa local media, nagpakilalang Commander Tigre sa Haring Bakal daw. O, parang uh, ang dami nilang mga anting-anting. Ito, o. Si Erkain Martinez alias Commander Tigre Guerrero. Um, o, oh, alias Commander Tigre Guerrero. Saktir ng Siyagaw. Kini nga grupo, dili kini ingon nga Legal kini. Uh, yung grupo nila umano, na uh, kay Commander uh, Tig Tigre legal daw ang kanila Reg registered daw sila Hindi, oh, illegal Katong grupo sa tribal sa Surigao na kanang si George Santisas usara na driver sa motor sa tanda so eh, itong uh, George Santisas na tinutukoy niya, iyo ito yung alias ah... Uh, Adlaw, no? Na driver daw ng uh, motor, ah, uh, motor cab dun sa Tandag. Ikuha na ni Bae, ni si Ano yon? Ah, uh, Infante. Infante. Eh, uh, Infante ang pangalan nito pero, uh, di ko na op yung pahayag niya. Tanas na tao nga nakuha na nila dito sa Tandag Na city ka buok mo nay giingon nila nga kompleto uh, na ang 72 division. No, so may mga nakuha pa sila diyan umano sa tandag no at itong grupong ito mga may mga anting-anting ito so kung may mga anting-anting occultism yan Nya yeah, karon pwede lang mana matarong na nga ibuhat kay sumpak para sa gobyerno Kay Matol pa si si Lorde. Eh Oh, sandali. Pae. Ah, uh, tanggalin natin 'yan, may karugtong kasi siya. Hmm. Oh, tanggalin natin 'yon na pahayag. Sila ang batas, sila ang gobyerno. No, oh, ayan. sila ang batas, sila ang gobyerno. Oh. Uh, ang bata, ang gobyerno. oh. si George, ang bugiro kayo. Ang bugiro kayo na si George. Pandamay siya sa mga tao nga Haring bakal hangton ang mga tao karoon dito sa Sergao ng Kaguliyan, gumikan nga, nga membro ko sa aring bakal ni Commander Tigre Guerrero. Kultihan ta ka, George, ang haring... Haring bakal. Eh, itong grupo nila pala, haring bakal, no? Uh, naniniwala din talaga sila sa grupong haring bakal. Uh, di ko sure ha, kung saan nakabase pa itong haring bakal dahil uh, Di ko sure kung sa Sorigao ba ito sila na grupo. Batal, mataro na tao, gigang gini sa krami. galing daw sila sa krami, ha? Dupin eh. Kanang inyo. Dili na restado. Panga ako sa kang dato, Subang. Ay, dato, Subang, yon ang legitimate na uh, dato na uh, leader, no? Kalodo oh, ka din mo kapatid. Ang inyong balaod may matarong, ang inyong balaod may matuman. Dili ka nang rival nga Bisaya nga mga piki. Kana si Bae Lourdes ngayon pa ngayon pa ngayon pa ngayon pa ngayon di ko na i pa ngayon pa ngayon pa ngayon di na maganda pakinggan yung sinabi nitong Commander Tigre. At, ayon sa mga miyembro, itong si George Santizas na nagpakilalang Haring Adlaw, o Haring Adlaw, uh, na uh, alias, no? Alias. Oh. So, sa pamamagitan ng panaginip, imagine, sa pamamagitan ng panaginip, siya ay nagiging pari, ha? Huh? oh, At umanib dito sa grupo sa reyna na si Bae Lourdes Infante. In Blizzard ang espiritual. Parang siya ang pare. O oh, nagbibli siya ng mga tao. Dalawang bisi siya na naginip na aalis siya ng simbahan. Oh, so, imagine, uh, na naginip siya, na aalis siya sa simbahan. At uh, magiging kaanib sa naturang grupo dahil may utos sa kanya ang taas taasan na sasali daw sa federal bagong gobyerno daw ang tribal. O kataas-taasan pa ang uh, may utos daw sa pamamagitan ng kaniyang panaginip na uh, sasali sa federal. Tao may samurai. Oh mga mga armas nila, no? yung mga itak, samurai, kulay a uh, pula. Gawa nila. Siguro kami kung tutusin ni mga dalawang dami na marami ng tinanggal dahil ang hindi sumusunod sa batas. Ah, mayroon na palang mga tinanggal na mga miyembro. Bakit may nainganyo talaga na magiging kaanib nila dahil ang promise kasi ay 18 to 50,000 ang sahod ng federal tatanggalin. Tayo mga pagsa. Ah, ito, eh, isa ito si Danilo Motalbo ang sumuko sa PNP, no? Nagtatagiy 10,000 a monthly, mudagan og 50,000 intercept ka sa Federal Tribal ug may. Ah, yun. ayon. Kailangan eh, ito lang ang ipakita nila, no? Yung ah, ti tinatawag nila na ah, kahit walang lisensya ka, sa pagmamaneho basta meron kang ganiyan. Oh, 'yun lang daw ang ipakita nila. 'Yun ang tinatawag na diplomat daw. Kung ka kanito, pwede na kang gamit mo sa pagbiyahe. Kahit saan ka punta, ito ang ipakita sa mga uh, Oh, kahit walang lisensya. Oh, see? imagine kahit walang lisensya, basta meron ka noon. Oh, may diplomat ka. Ano yung diplomat nila? eto po uh, pakita yon ang nagiging plate number din sa kanilang uh, kanilang motor single no uh, diplomat daw ito ang checkpoint na binabaklas ng uh, PNP so yon ang ipakita kaya merong Asan ba yon tingnan natin meron yung nahuli oh may Uh, nahuli dahil dumaan sa checkpoint at wala silang wala silang lisensya. Hmm. Ah, nanap ko pa yung nahuli. Kung maalala ninyo, una, pinutulan na sila ng kuryente. Pinutulan na sila ng kuryente. Na namin. Grabe na na pag-discriminate ninyo sa amo, ha? Uh, bahay ni Dato Adlaw. Hindi na, na po, guys. Pinutola na nila. Kasi para wala na silang connection sa internet at saka yung pag-charge sa cellphone nila. Oh, basta gani ang internet connection. Putol nag-iapon. So karon tudubantay ang mga gwardiya ang, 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 mga police, o, yun, mga pulis ug sa mga mobile force sa uh, palibot mismo dinhi sa uh, area sa tribal community o uh, tribal uh, government of the Philippines then uh, gi lookout out karon sa tong mga kapulisan ang palibot sa maong area mao nga mulo usab karon sa mga apektado kay uh, mga ang, ang ilang katungod ingon man sa sila sa mga panginang lanon Unang nga uh, usa sila panawagat kay dili na sab kuno makatarunganon alang sa ila so, pinutulan din sila ng linya ng tubig no? so ayon sa mga otoridad lalo na sa si PNP chief, na wag agad-agad maniniwala. Kilitay mabuti yung inanibang grupo, baka mabudol. Gobyerno, hindi po na ibibigay sa kanila. Kung mabibigyan natin ng sapat na talino, yung mga kababayan natin, hindi po sila kikilos o gagalaw ng labas sa batas o laban sa batas maging maingat ba, especially ang pag-join sa mga organization. Dapat marunong tayo na mag-determine kung iskam ba yung activity. titik advantage talaga nila yung educational attainment ng tao plus yung kahirapan ng tao. Yan ang pahayag ni uh, Police Colonel Mariano Lokban PNP Chief ng uh, Surigao City. So, uh, hintayin na lang natin